Hello guys, paano malalaman kung ano ang swift code ng iyong bangko? So, ano nga ba itong swift code? So, ito siya guys. Global Bank Identifier that securely verify a specific bank for an international transaction. So, ito ay madalas ginagamit sa Google AdSense payment. Okay, pag nag-update ka ng payment mo sa Google AdSense, kailangan mo ng swift code ng iyong bangko. Okay, para mabayaran ka ni YouTube o kaya ni Facebook o ano man yan na social media platforms. Kailangan mo yan. So, paano nga ba natin malalaman yung swift code na yan? So, search mo lang dito yung halimbawa is Land Bank Philippines swift code, swift code. Okay, enter. So, ayan guys, lumabas na siya agad. Nakikita ninyo itong nasa taas na TLBPPHMMXX. Yan po yung swift code. Yan po yung ilalagay ninyo doon sa Google AdSense payment. Okay, yan yung ilalagay ninyo. Okay, halimbawa, ilagay mo rin dito ay palitan mo itong Land Bank ng Union Bank. So, ayan, Union Bank Swift Code in the Philippines. Okay. Yan o, UBPH PHMM. So, yan yung ano niya. So, search nyo lang sa Google. Halimbawa naman, lagyan natin dito is Metrobank. Metrobank. So, yan. Ang Metrobank ay MBTCPHMMXX. So, ganun lang siya guys, kadali. Tapos, BDO. Subukan natin BDO. BDO. So, ayan ang BDO. BNORPHMMXXX. Okay? Ganun lang gawin yung para malaman yung swift code ng inyong bangko. I-type nyo lang sa Google, lalabas na yan guys. At yan yung ilalagay ninyo doon sa swift code na pinipilapan ninyo sa Google AdSense o saan man yan. So, yun lang guys. Thank you.